Laging masakit 'to. Pag sumakit 'to, nahihilo na ako.
Hmm.
Tapos pag wala, wala naman.
Nagbe-vertigo ba kayo? Hindi naman. May mga pagkakataon bang pag humiga kayo, pagbangon nyo, nahihilo kayo? O talagang pag sumakit dito, tsaka kayo nahihilo?
Kaya, mm.
Yun kasi ang pinagkaiba nun. Meron kasi, pag humiga, pag bumangon, kailangan mo na mag-hold ng mga ilang seconds. Yun ang vertigo. Pero yung sa'yo, sumasakit yun dito, tapos nagki-create ng headache.
Oo. Oo, dito. Dito. Pag ganun. Tapos pag ginanon ko siya, ayun, lumalagotok na yung ano, lumalagotok dito sa
Okay. Lumalagotok. Okay. Sir, pwede bang makikitanggal nun? Baka malaglag, sayang yung sukat niya. Sa kayo, Gapan?
Cabanatuan.
Cabanatuan. Meron akong kasama dyan Saudi, taga Adwas Norte.
Mm.
Yan ang kasama. So, andito pa rin sila, andun pa rin sila sa Jeddah. Mga Kagyat. Adwas Norte. Malaki yan, tsaka Adwas Sur, meron di ba?
Cabanatuan.
Ayos na ba yung SM doon?
Oo, tapos na. Maano na po, 4 years in the making na siya.
Ayos na. Tagal ko nang hindi nakapunta ron.
Nag-ooperate na siya.
Tayo kasi. Bakit ganun, no? Yung Cabanatuan ng maunlad, bakit ang ano, nasa palayan?
Ayun ang, binago lang kabisera kasi.
Kaya nga, eh, oh.
Oo.
Bakit nasa palayan?
Binago nung gobernador.
Hubarin mo shoes mo, sir. Higa kang patagilid. Mamaya patadapain kita, eh.
Patagilid po.
Yes, sir. Relax lang. Kabilang side. Tsaka ma'am, pagkakain ka, isa, eh, parang magsisimula tayong kakain. Huwag diretso agad subo kasi minsan lumalagotok siya ng mali. Pagkakain ka, parang bang may warm up ng konti. Baka kasi madali ka ng lagotok eh. Kaya na bumalik. Tama ka. Medyo maluwag na yan sa'yo.
Opo.
Diyan nagsisimula yung mga laklak eh. Sa? Relax lang.
Relax lang. Okay. Ayan ko si sir. Relax lang. Ayan lang, relax lang. Sige.
Yeah.
Yeah, sir.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Patangkad.
Pataas mo ng balakang.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Kailangan mo lang munang sumunod.
Yung tuhod mo sabihin mo sa'yo.
Masakit din matuhod mo?
Ay,
Ano sir yan eh, nagwi-wheeler ako, yung parang, di ba yung bend niya? Parang sumobra ng gano'n. Tapos, oo.
Hyperextend? Parang tuping pamanok, pabaliktad.
Oo, pabaliktad.
Alin dyan?
Itong kaliwa.
madalas sumakit.
Ito, ano yung signal. Yan. Ito, yung mga ganito, hindi naman siya consistent. May mga biglang kilos lang to. Masakit. Pero yung dire-diretso masakit, hindi.
Hindi naman siya, oo.
Ito, may nakakapako yung mga extended na ligaments. Yan yung biglang ipit. Ah. Pero pagka na-ano mo na naman, wala na naman. Okay, relax na.
Alog-alugin lang yan, sir. Relax na. Thank you. Abot kaya to? Nga. Yun, buti na lang maganda yung American Eagle. <laughs> Pag may mga game, nag-games ka pa ba, sir? Nagba-basketball ka pa ba?
Hindi, hindi.
Ano mga sports pa natin ang hindi na sinusubukan, ginagawa?
Wala akong sports eh. Nagluluto ako ng chicharon eh.
Luto ng chicharon.
Oo.
Okay, kala ko eh, tuturuan pa sana kita mag-massage muna before ano eh, game eh. Okay, sir, upo ka.
Full body.
Ngayon ko lang naramdaman yung lumalagotok ng spine.
Ngayon mo lang naramdaman. Kahit mga sa 4 na buwan, isang beses, habang umiidad tayo, tapos wala tayong sports, kailangan ma-shake-shake na ng ibang tao kasi marami namang nag-aanong ganito sa amin. Kahit hindi dito sa akin. Kung sa inyo, meron dun sa inyo ah.
Wala. Ano eh, hindi maganda eh. Sumakit yung
Sige nga, try mo ang gumanon. Yung kaninang ginagawa mo. Ubos na yung tunog.
Tapos na.
Sarap nun. Talagang yun yung pinaka-binabayaran doon, yung mga spine traction. Sir, huwag lang kayo maliligo today.
Bukas na pwede.
Manatili kayong strong. Okay, bukas na.
Ikaw naman.